Kahulugan at panaginip ng pera. Kahulugan at panaginip ng pera, ito ay maraming simbolo. Panaginip ng nagpautang ng pera na walang tubo. Ito ay magandang sign at pahiwatig ng iyong pananalapi at kasaganaan sa hinaharap. Panaginip ng humiram ng pera sa iba. Ito ay pahiwatig na may tao na umaasa sa iyo, ngunit wala kang sapat na ibigay sa kanya. Panaginip ng nakakita ng pera sa lumang damit. Ito ay hindi magandang sign at magkakaroon ka ng problema sa pananalapi. Panaginip ng paghahanap ng pera. Ito ay magandang sign na nagpapaalala na may paparating na mabuti para sa iyo. Ito rin ay may malaking pagbabago sa iyong buhay na masagana. Panaginip ng nagbigay ng donasyon na pera. Ito ay magandang sign na pahiwatig ng kasaganaan ng iyong buhay at maglalakbay ka sa iba't ibang lugar. Panaginip ng nag-iipon ng pera. Ito ay magandang sign, pahiwatig ng kayamanan at kasaganaan at mamuhay ng marangya sa hinaharap. Panaginip ng nakakita ng wallet na may lamang pera. Ito ay magandang sign sa hinaharap. Ang panaginip na ito, magandang sign na iyong pagsisimula ng negosyo at personal na buhay. Panaginip ng maraming nakatambak na pera. Ito ay magandang sign. Ito ay simbolo ng tagumpay at marangya sa hinaharap. Panaginip ng maraming pera ay maraming pagkakataon pagpipilian ng iyong buhay. Ito ay may halagang tiwala upang makamit ang iyong tagumpay sa hinaharap.
Panaginip ng limpak-limpak na pera, ito ay magandang sign at maayos ang iyong buhay sa hinaharap dahil may isang taong tutulong sa iyo. Panaginip ng ikaw ay namumuhunan ng pera para sa negosyo, ito ay magandang sign na posibleng kasaganaan sa iyong buhay. Panaginip ng nagbibigay ng pera, ito ay pahiwatig na tumutulong ka sa nangangailangan na makamit nila ang kanilang mithiin. Panaginip ng nanalo ka ng maraming pera, ito ay magandang sign sa hinaharap at magkakaroon ka ng maraming biyaya na hindi inaasahan. Panaginip ng may hinahawakan ka ng pera, ito ay magandang sign na may swerteng paparating sa iyo na hindi mo inaasahan at matutupad ang iyong pangarap sa buhay. Thank you for watching!
Like a Hellcat.